Umaga po, buksan po natin ang Salmo, Kabanatang 121, talatang 1 hanggang 4. Sabi po rito, tumitingin ako sa mga bundok. Saan kaya nanggagaling ang aking saklolo? Ang tulong para sa akin ay nanggagaling sa Panginoon na gumawa ng langit at ng lupa. Hindi niya papayagan na ikaw ay mabuwal. Siyang nag-iingat sa iyo ay hindi natutulog. Pakinggan mo ito. Ang nag-iingat sa mga taga-Israel ay hindi umiidlip o natutulog. So napakaganda po ang encouragement sa atin na sino ba ang ating hihinga ng tulong sa panahon ng kahirapan, ng problema. At ito pong ating binasa ay ini-introduce ng sumulat na siya lamang ang dapat nating pagkatiwalaan. Yung Diyos ng Israel na ating sinasamba ngayon sa pamamagitan ng Panginoon Jesucristo, yun po ay sabi rito hindi siya natutulog. Lagi siyang mulat ang mga mata para tayo tulungan. Kaya kung sino man sa atin ngayon may mga problema sa buhay at naghahanap ng solusyon, huwag po kayong pupunta doon sa mga manghuhula, pupunta sa psychiatrist, bagamat kinakailangan din ng psychiatrist, o dito sa mga nagsasabi na nasa kanya ang solusyon. Ang solusyon po ay nasa Panginoon lamang na siya magbibigay ng kagalingan sa iyong mga